Hi mga sis! For today's vlog, bumalik na naman kami dito sa park kung saan kami pumunta nung nakaraan ni Ate Lori. Pero this time, kasama ko ang aking love of my life. Bumalik kami dito kasi gusto ko talagang magbike. Di ba nung nakaraan, hindi kami nakapag-bike? Doon pala yung entrance. Pero wala pa ngayon si Ate Lori. Hihintayin namin siya dito. Galing siya ng work and then didiretso na siya dito. Sana naman makapag-bike kami ngayon. Nung nakaraan mga sis, ipakita sa inyo yung harapan ng park.
Hindi ko na
Ito po siya, Parque Juan Carlos. Hindi talaga ako pumapayag na hindi ako makapag-bike. Kaya kahit nakapunta na kami dito, balik ulit. At saka okay lang naman kasi nung pumunta naman kami dito, dalawa lang kami ni Ate Lori, hindi namin kasama si Sak. So mabuti rin at day off niya, makapasyal din siya, hindi yung nasa bahay lang siya. So guys, hanggang ngayon wala pa si Ate Lori. Habang hinihintay namin siya, dito na lang muna kami sa may park. Upo kami dito sa mga bench dito. Kasing, pwede ba videohan mo po ako dun sa may duyan? Por favor? Oh, saan ka galing?
Sa trabaho ko. <laughs>
Ah, kumain ka na. May tinapay kaming dala dyan.
Ah, sakit ng likod ko. Sana duyan.
Kumusta naman po ang pagbalik nyo dito? Parang kailan lang nandito na kayo. Ah. Ba't nandito na naman po kayo, madam?
Ang init. Kasi nga hindi kami nakapagbisikleta. Eh, ngayon, meron na kaming na-recruit.
Hmm.
Ayun na, may tao na doon.
Ikaw po, bossing, bakit po kayo nandito?
May tao na doon, oh. Ay, tara na.
Ay, oo nga, mayroon na.
Kasi siya ata yung ano eh.
Kasi gusto mo?
Siya ba yung napagtanungan ko dati?
Parang. Let's see.
Hello guys! We're back! Bumalik kami dito sa ano, Parque Juan Carlos Uno.
Ikaw din, te. Ayun, maganda yung puno. Ay, hindi talaga doon. Dali, upo ka doon.
Ang kapal ng jacket ko, tas naka ano pa ako.
Ba't kasi ang kapal ng jacket mo?
<laughs> Ang lamig kaya kaninang umaga. Sobrang lamig.
Ayan oh.
Taguan daw, taguan.
Nagtataguan kami, guys. Tignan natin kung mahanap natin yung dalawa. Kasi nandito kami sa liblib na lugar. Tignan niyo, ang ganda, di ba? O, sige. Hanapin natin yung dalawa. Yes!
May nagbibilang na. <laughs>
Hanapin natin yung dalawa. Asan na kayo? Churutut! Aba? Magaling magtago. Asan na? Asan na yung dalawa? Magaling magtago tong mga to ah. Bawal lumabas ha? Hoy! Sabi ko bawal lumabas eh. Agi, masaol ira. Asan na kayo? Mga sis, asan sila? Hey! Nadaya ata ko ng dalawang to ah. Wala naman sila. May nakikita ako dito. Bob! <laughs> Si Taba.
Hindi ko alam. Doon ba na doon?
Wala eh. Di, nandaya yun. Wala. Sako, labas ka na. Nahuli ko na si Ate Lori. Maganda nga magtaguan dito pag gabi. No, te? Asa na siya? <laughs> Ang galing. Galing ako dyan kanina. Saan ka nagtago? Ha? Uy, ang ganda ng picture dito.
Naglalakad na kami papunta doon sa informations.
Ba't siya nakakuha na siya? Doon sa bungad. Te.
Ay, baka bukas na doon. Magpapa-register na kami para kami makakuha ng bisikleta.
Baka kasi ano yung babae doon magbubukas pa lang.
No sé! Guys, pupunta na tayo dun sa information. Magtatanong tayo. Sarado ata. Hola. Buenas tardes. Habla inglés?
A little bit.
A little bit. We're going to rent a bike.
Yes.
Three.
Okay, it's free, but is necessary passport or ID Europe?
It's free. Okay. Yes. ID Europe.
ID Europe or passport?
ID Europe and passport. Any kind of passport, no?
Yes.
Yes, we have it. <laughs>
Passport.
Kahit yung knee pwede. Yung knee na lang.
Ba't di nyo dala?
It's necessary complete this name, surname, phone number, password.
Okay.
Wala naman yung knee ko dito.
Ah, password. That were...
Is anything.
It's anything.
See, it's for you.
Okay.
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 And this. Este mismo. This.
Guys, buti na lang at <laughs> may dala na silang ano, dokumento.
Ang puso ko.
<laughs> Sa wakas, at last. <laughs> May ganun. <laughs> Finally! <laughs> Makakapag-rent, ay makakapag, ano na, rides.
So guys, pagkakuha mo ng ano doon, pagka-register nyo po doon, libre lang siya.
Ka-register.
Kailangan lang ng pasaporte for 3 years.
2 years.
Ah, 2 years ba pala? 2 years. And then, pagtapos noon, may pin kayo and then, magpi-fill up lang kayo dito ng pasaporte nyo and then yung pin, and then, kailangan in 20 seconds, makuha nyo na yung bike kasi magko-close ulit siya. So, ako, nakakuha na ako. Si Sak, kukuha pa lang siya ng kanya, ayun yung sa kanya. So, walang gaanong mga bikes ngayon. Siguro maraming kumuha. Pupunta kami dun sa kabila, dun sa entrance na pinuntahan namin. Maraming bike dun, so doon kukuha si Ate Lori. Kailangan lang talagang mag-register dito sa may harapan. Mga sis, ang tagal ng dalawa, naubos na yung oras ko. Alam nyo bang isang oras lang to? Ang tagal nyong dalawa. O yan, isa na lang. Quite 10 na. Mali kasi yung password ni Sak. Diyan ka sa kabila dyan. Anong feeling, nakakuha ka na? So mga sis, sa wakas nakakuha na kami ng bike.
Doon tayo.
Ayan. Saan tayo dun? Doon muna paikot. Bakit ka babalik dyan?
Ay, nagulat naman ako.
Hey you! Hey! Ang daya nyo, nakabidyo kayo, ako hindi. Hawak ko na eh. Tignan mo ako. Uy, ang sarap sa feeling. Woo!
<laughs> Ang taas! Uy! Hindi ako makaakyat! <laughs> Ate, may wipes ka?
Wala.
Tissue? Nasugat ako mga sis.
Ano ba yan? Magpapasa yan.
Ayan o.
Alcohol, gusto mo?
Aray! Ala oh. Ah, shit ka ate! Aray!
Video mo na.
Visit ka!
Pinaugaw. Pati-pati eh.
Ang lalaki ng fish! Nako, itong mga kasama ko, alam nyo, kahit saan kami magpunta, hinahanap palagi ang CR. Alam nyo mga sis, sobrang namiss ko talaga yung bike. Ayan. Tig-isa kami ng bike and nasabi ko na sa last vlog ko na free lang tong bike. 1 hour, pwede mo na siyang magamit in 1 hour. Kailangan mo lang mag-submit ng passport, then bibigyan ka nila ng code para ma-unlock mo yung bike. Kasi nakalock to sa mga ano eh. Yung kanina, yung binidyo ko kanina. Kwento ko lang, sa Taiwan, alam nyo ba yung transportation namin dun is bike. Puro bike. From dorm namin hanggang company, nagbabike kami. Uwian, pagpasok sa trabaho, uuwi. Tapos pag mamamasyal kami, halimbawa day off namin, pupunta kami ng beach o kaya sa kahit saan, pupunta kami ng Sunflower Farm, beach. Nagbabike lang talaga kami ni Jennifer. Eh, pagdating dito sa Madrid, never talaga ako nakapag-bike. First time ko ngayon sa 6 years ko dito. Ang lagi kasing transportation namin dito is metro. So, sobrang dali kasi kapag sa metro ka sumasakay. Dito ang normally na nagbabike sa mga park lang talaga. Kaya happy. Bago ako pumasok sa full-time job ko, kasi meron na ulit akong trabaho, sa May 1 ako mag-i-start. So, kailangan sulitin ko na yung gala-gala moment ko. <laughs> Ang tagal naman ng dalawa. Isang drum ata yung nilabas na ihi. <laughs>
Oh, success.
Kahit galing sa work, happy, nakapag-bike tayo.
Yes, after 2 years.
Ang tagal, no?
Nakapag-bike.
Ang tagal naman nun.
Huh?
Ang tagal naman.
Nag-Google.
<laughs> Tara na, saan tayo dadaan, di ba dyan? Diretso? Hindi.
Hindi ako naiihi. Meron pa naman dun sa iba.
Sa mga oras na yan mga sis, pagod na talaga kaming magbike kasi halos isang oras na kaming umiikot dito sa park. So nag-decide kami na bumalik na at ibalik na rin yung bike.
Park.
Then magpapahinga muna kami at magmemeryenda, then maya-maya ay uuwi na din kami.
Bike. Kami.
Masaya ako kasi nakapag-bike na rin kami sa wakas. At the same time, nakabanding namin si Sak ngayon.
As.
Kung napapansin nyo naman, hindi kami palagi kumpleto sa mga lakad namin or gala namin. Ngayon, ang kulang ay si Jennifer kasi may trabaho siya.
Ngayon. Siya.
Magkakaiba kasi kami ng mga day off at syempre iba na rin ang trabaho ni Sak. Kaya habang hindi pa ako nag-uumpisa sa full-time job ko, sulitin muna namin yung bonding na magkakasama kami.
Kaya.
Maiiba na rin kasi yung day off ko, hindi na Sabado at Linggo. Kaya sad to say, medyo matatagalan ulit bago kami magkasama-sama sa gala.
Go. La.
Pero okay lang, kahit papano nagkikita-kita pa rin naman kami sa bahay.
So guys, tapos na kaming guys na ngayon. So sis, mga sis, nasaan ka na, Ate Lori? Tapos na kaming mag-picnic and tapos na rin kaming mag-bike. So, sa wakas,
Packing na packing.
satisfied na ako kasi nakapag-bike na ako. So, uuwi na kami. Thank you for watching. I love you, love you, love you all. Ay, wait lang mga sis. Abangan nyo na lang. Mayroon na, aalis na naman kami sa Sabado, pero hindi ko muna sasabihin. Ipapasyal ko kayo. Mama, mama, chup chup.